Ako na di Jolo.
Wala, medyo. Itong tanan.
Dali brother.
Ha?
Oh.
Alagin tamtukan ko diyo. O kaya diyo.
Ito yung buhangin dito mga friends. Color black.
Gagawin na niya.
At color color black.
May mo tabula.
Pa, pamulak na ba lang?
Bula?
So, so?
Nar, parehas na bala diyo. Ito.
Hmm.
Ako pala, ako pala. Hi mga guys!
Hi mga friends. O ikaw vlog, sige, ako ma-video.
Ga.
Anong gagawin mo dyan?
Abala. Hi mga friends, gagawa tayo ngayon ng
Hi mga friends!
Bola.
Gagawa kami yung ball para i-itcha-itcha namin sa sa water.
Wow, okay. Saan yung water? Ituro mo yung water na saan? Ayan po yung water.
Sa dagat.
Water ng dagat. Ayan. Doon daw nila i-itcha-itcha. Tapos, tapos,
Na,
ilang, ilang ball yung kailangan mong gawin?
kahit ano. Kahit ano.
na, kahit ano yung
Kahit, kahit ano, kahit ilan. Kahit ilan.
kahit lang, kahit ako hindi pa
<laughs> O ilan ba, ilan ba yung kaya mo?
ng
Ilang ball yung kaya mong gawin?
ten.
Ten? Sige nga, mag-ano ka ng ten.
Duwa na na ah!
<laughs> Oy, magtagalog ka para maintindihan ka ng mga, mga, mga followers mo.
<laughs>
Sige na.
Dalawa na.
Dalawa na yan. Oh. Yung pangatlo. Gumawa ka ng pangatlo.
Malaki yung pangatlo ah.
Uy, may nagpili ano. Pero pwede tayo niya makalak ng taon.
Malaki. Ay, nawasag. Ulitin natin na.
Nawasag.
Oh my God, nawasak.
Three, ay four.
Ang pangilan na yan?
Ibang isa pa lang.
Ah, una pala. Ba't mo kasi winasak yung ano?
Di, siyempre, maliit.
Oh. Bakit mo kasi niliitan?
Lima na ata ginaya mo, Chris.
Hmm. Eh, may liman, may liman sila, ate mo Mikay.
Siyempre, kay dalawa sila.
Ah. Oh, bilisan mo. Ayan, patulong ko kaya eh.
Mahirap gawin eh.
Oh, mahirap gawin. Oh my God. Oo. Ayan, tinulungan ka na, oh.
Ay! <laughs> Nawasag tuloy. Ala.
Oh my God. <laughs>
Nawasag!
Ano ba yan? Ang pangit naman ng gawa mo.
Nagid bala? Ah, nagid bala, Joel? Ang nagid
Polo yung aking gagawin.
Pwede man.
Ang pangit naman ng gawa mo, mabilis mawasak.
O yung sa kanila nga, o kanina pa yan, oh, naka, naka-anim na sila, hindi pa nawawasak. Eh yung sa'yo nga, isa pa lang wasak na agad.
Di syempre, kaya kulang.
Oo, dapat matibay. Dapat matibay ang paggawa mo para hindi ka pa ulit-ulit. Di ba?
Oo.
<laughs> O ano na?
Ito, tatlo pa lang yung nagawa.
O, tatlo na. <clears throat> Kanina pa yung tatlo.
Kasi kakawasak.
Oo nga. Akala ko ba sampu, tapos tatlo lang ng tatlo. Ano? <laughs> Yan, nakaapat ka na. Very good, nakaapat na. Oh. Okay, ate Mumi kayo, siyam na.
Di syempre, kay dalawa sila. Ako lang.
Kaya nga, kaya nga, oh. Dapat kanyang katibay. Oh, sampu na yung sa kanila. Oh, ayan, nakalima ka na.
Kami ni Brazil ho.
Yay, may lima si Julia. May limang bola-bola.
Ang bilog-bilog.
Hindi na.
<laughs> Para, oy,
O yan. <laughs>
My God.
inyo na nabalatan na, no, padamo ta.
Giya.
Ari na yung akin eh. Sampu na. Charot.
Oh, shampoo, shampoo na.
Pila na yan?
O, ano nang gagawin mo dyan? Nakasampu ka na, ha?
Six na yan. Pito. Ay. Ano?
O, ano nang gawag, ano nang gagawin mo dyan?
Natin simento dayo.
Eh. Okay. Sa dagat.
Jol, may simento jol.
O, i-cha-cha mo na dun sa dagat. Sige na.
May simento.
O, kumuha ka na ng isa, dalawa.